So hello guys, ito na po yung ating chilli garlic sauce. So ayan guys, oh. Sobrang dami na nagawa natin guys. At meron pa ditong sobra. 1/4 na sili at 1/4 na bawang. So ganyan sa kadami guys. So bago natin to guys tinda sa labas, syempre titikman muna natin guys kung masarap yung gawa nating chilli garlic sauce. So pwede rin natin to guys pang ulam, sa mga ulam na isda, pritong isda, sabaw, pwede rin yan guys. So titikman natin guys yung ating chilli garlic sauce. Sarap ba talaga guys? Sarap dito guys. Sobrang anghang. At ating toyo. So meron din pala ako nito guys video, yung paggawa ko ng aking tuyo mansi. So panoorin nyo na lang guys. Lagyan natin ng unting bawang, kalamansi. So titikman na natin guys. Suwabe yung anghang guys. So hello guys, for today's video, samahan nyo ko guys, gagawa tayo ng chilli garlic sauce. So mag-umpisa na po ang aking food cart na siomai rice. So guys, hindi pa natin alam kung maraming tao o mabinta po yung aking siomai rice. Kaya gagawa tayo ng chili sauce, chilli garlic sauce na 1/4 na sili at 1/4 na bawang. So ito guys, nabili ko sa palengke, binalatan ko na siya guys, at mayroon din pong nabibiling hubad na siya, yung wala na po siyang balat. So 1/4 guys at 1/4 na sili. So ito guys, tinanggalan ko na rin po ng tangkay yung aking sili. At kailangan guys, pag nagtanggal kayo nito, meron po kayong gloves kasi medyo maanghang to guys pag tagal na natin na tinatanggal na nakakamay. So ayan guys, samahan nyo ko at gagawin natin tong chili sauce sa napakasimple pero masarap. So tara, let's go. So yun guys, start na natin gamit yung ating blender. Kung wala po kayong blender, food processor o kaya ay pandikdik o kaya ay hiwain nyo lang maliliit guys hanggang sa magpino. So una natin guys, ilalagay natin tong 1/4 na sili.
Yan. Next naman natin guys, ilalagay na natin itong 1/4 na bawang. So para madali guys, ilagay na rin natin itong 3 cups ng mantika o oil guys. 3 cups. Pero kung gusto nyo guys na parang paste lang siya, gawin nyo lang 2 cups. So ito guys, kasi guys sa akin, pang negosyo, kaya yung iba gusto nilang kahit sa mantika, ulam na guys. So kaya ginawa kong 3 cups yung ating mantika. So start natin guys. So yan guys, huwag nyo masyadong durugin guys na yung sobrang lapot na. Kasi pangit po siya. Pag mga ganito na, okay na to guys. At isasalang na natin to sa kawali. So tara, let's go. So ilalagay na natin sa kawali guys yung ating na-blender na sili tsaka bawang. Yan. At i-open natin yung ating kalan sa mahinang apoy lang guys. Mahina at katamtamang apoy. So once na mapandar natin yung apoy guys, hindi na natin tigilan to paghalo para hindi masunog. Kasi mapait siya guys pag nasunog. So lulutuin natin to guys ng 20 minutes. Pag medyo namula-mula na yung bawang tsaka sili, tsaka na natin ilalagay yung ibang ingredients para magiging masarap yung ating chili sauce. So yun guys, after 20 minutes, yan na po yung consistent na kailangan natin guys. So namumula-mula na po yung mga bawang at sili. So ilalagay na natin guys yung ibang ingredients para maging masarap yung ating chilli garlic sauce. So lalagyan natin ng 1 tablespoon na asin, 1 tablespoon na paminta, 2 tablespoon na asukal. Kahit anong kulay na asukal guys, gagamitin nyo. 2 tablespoon na asukal. So yan guys. Haluin natin to guys hanggang sa madurog yung asukal saka yung asin. So yun guys, nadurog na yung asin tsaka asukal. Lalagay natin to guys yung oyster sauce. 1 tablespoon na oyster sauce. So yun guys, optional lang yan guys kung gusto nyo, kung ayaw nyo, pwede rin guys. Hindi na natin lagyan. So lulutuin lang natin to guys ng mga ilang minuto at ilalagay na natin yung ating 2 tablespoon na suka. Yung asin tsaka suka guys, yan po yung magsilbi ng pampatibay ng ating chili sauce para matagal po masira. So yun guys, after ilang minuto na inalo natin lahat ng mga ingredients, so lalagyan na natin ng 2 tablespoon na suka guys. So pag nalagay na natin yung suka guys, huwag muna natin haluin hanggang sa maluto yung ating suka. So mga ilang minuto lang guys, 2 minutes, 3 minutes bago natin haluin para hindi mahilaw yung ating suka. So yun guys, after ng mga ilang minuto, pwede na natin haluin dahil na-absorb na po yung ating suka. So yan guys, malapit na po ito maluto. Lulutuin pa natin to guys ng mga around 10 minutes at pwede na natin to tanggalin at ilalagay sa ating lagayan. So yan guys, nakikita nyo, ayan na po yung ating chilli garlic sauce. Lutuin natin to guys ng mga 10 minutes at ilalagay na natin sa ating mga lagayan. So yun guys, after 10 minutes, pwede na natin ito tanggalin guys yung ating nilulutong chilli garlic sauce at pwede natin ito ilagay sa ating lagayan. So naluto ko siya guys ng 30 minutes. So kung madami kayong niluluto, mas matagal yung oras ng pagluluto. So kailangan guys, medyo Mahaba pasensya nyo dito guys para masarap yung ating chilli garlic sauce. So pagka pinatay na natin to guys yung apoy, yan. Huwag mo muna natin tigilan ng paghalo kasi mainit pa yung ating kawali. Baka may tendency pa pong masunog yung ilalim ng ating chilli garlic sauce. So yun guys, sasali na natin. So hello guys, ito na po yung ating chilli garlic sauce. So ayan guys, oh. Sobrang dami na nagawa natin guys. At meron pa ditong sobra. 1/4 na sili at 1/4 na bawang. So ganyan sa kadami guys. So bago natin to guys tinda sa labas, syempre titikman muna natin guys kung masarap yung gawa nating chilli garlic sauce. So pwede rin natin to guys pang ulam, sa mga ulam na isda, pritong isda, sabaw, pwede rin yan guys. So titikman natin guys yung ating chilli garlic sauce. Sarap ba talaga guys? Sarap dito guys. Sobrang anghang. At ating toyo. So meron din pala ako nito guys video, yung paggawa ko ng aking tuyo mansi. So panoorin nyo na lang guys. Lagyan natin ng unting bawang, kalamansi. So titikman na natin guys. Suwabe yung anghang guys. Sarap. Suwabe. So ayan guys, kung nagustuhan nyo yung video ko, paano gumawa ng chilli garlic sauce, so huwag kalimutan i-like guys at i-share para sa mga ating kaibigan na gustong matuto paano gumawa ng chilli garlic sauce pang negosyo. So yun guys, at magpapaalam na ako. Maraming salamat.